Sa lahat ng nagtiwala at sumuporta sa Bangon Pilipinas, ito na siguro ang pinakamahirap na sulat na ginawa ko. Mahirap kasing isalin sa salita at pagkasyahin sa isang papel lang ang nag-uumapaw na pasasalamat sa puso ko. Natapos na po ang eleksyon at nagbigay na ng kanilang mandato ang sambayanang Pilipino. Hindi pumabor sa atin ang mandato ng eleksyon. Pero hindi ibig sabihin na nasayang ang prinsipyong pinanindigan natin sa labang ito. Sa loob ng 3 buwang campaign period, naramdaman ko ang pagsama ninyong lahat. Hindi biro ang pinagdaanan nating laban. Mabigat man ang sakripisyo ko, naging magaang naman dahil sa inyo. Hindi ko na maisa-isa lahat ang kontribusyon ninyo para sa pagsusulong ng tunay na pagbabago, para sa matuwid na pamahalaan. Hindi ko man maisa-isa, salamat, kayo ang unsung heroes ng Bangon Pilipinas. Sa panahong ito, dalangin ko na lahat tayo magkaroon ng kapayapaan, ng lahat ng ginawa natin ay hindi para sa ating sarili, kundi para sa Diyos at sa bayan. Ginawa natin para sa Diyos, hindi mawawala ng kabuluhan. Therefore, my dear brothers and sisters, stand firm. Let nothing move you. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 15, verse 50. Ang ginawa natin para sa bayan ay nakaukit na sa kasaysayan. Wala nang makakanakaw nito sa atin. Gaya ninyo, nasasaktan din ako. Pero maiibsan ang sakit nito kung sama-sama pa rin tayong magpapalakasan sa bawat isa at hindi matitinag sa patuloy na pagdalangin sa Diyos na magkaroon ng matuwid na pamahalaan sa ating minamahal na bansa. A paraphrase prayer from Daniel chapter 3, verses 16 to 18. Lord God Almighty, we do not need to defend ourselves in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to save us from it, and you will rescue us. But even if you do not save us, we want the Filipinos to know that we remain steadfast in our service to God and country. We have given joy to the heart of God as we supported His cause for the Philippines. Now let the joy of the Lord be our strength. Thank you once again. God bless you all marvelously. God bless the Philippines. Para sa Diyos at Bayan, Brother Eddie C. Villanueva.